What's up guys? Good morning! Good morning Bicol, Legazpi City! Sana good talaga ang morning, chas. Pero guys, update lang sa mata ko. <laughs> Eto na po ang mata ko.
Ano, dito na tayo?
Ba't ngayon pa po? Sige, diretso lang kin. Ba't ngayon pa? Ayan na oo. Pagang pagana po siya. Isinama ko na po sa schedule ko for today ang pagpunta sa Legazpi Eye Center. Shoutout sa aking friendship. Hi, Fene. Thanks for replying sa super early messages ko. Kasi siya ay nag-work sa Legazpi Eye Center. So ayun, mag-walk-in kami later. So nandito na kami guys sa Sawangan Park para mag whatever. Mag-etchos. Mag maganda <laughs> and all. At ayun na nga guys, kasama ko na sila. Mag-hi kayo oh. Hello, good morning! Si Chi, si Jeff, at si Tepi. Look at the Mayon guys, see? Nagpakita po talaga siya. Ibig sabihin kasi talaga mabait at maganda ang mga turista. Turista! <laughs> Kala mo hindi taga rito. Meron taho dito guys. Masarap dito magtaho. At ayun ang Legazpi name. Look, ang ganda ng weather. Thank you Lord. Sige, pupush ko lang to. Ang energy to. Kahit ganito yung mata ko. <laughs> Nakakainis. Picture-picture muna kami guys dito. Just sa pangalan na yan, oh. Hoy, Tep. Nice, nice, nice. Ganda. Nice.
Nice!
Ganda. Nice, ganda. So ito guys, nakapag-picture-picture na kami doon sa Legazpi signage at ngayon ay kami ay bibili ng taho. Pero gusto ko guys yung naglalako. Ayoko nakamotor na taho.
Paano mo ubusin yung taho?
<laughs> Kasi nga ibebenta ni Nicanor. Bibili ni Manong yung taho at siya ang magiging magtataho for a day.
Hindi ah. Excuse me. It's your idea, it's you, not me.
<laughs> Okay, fine. I will buy, but you will try to lako it. Just lako it for like how many minutes la? Okay? Taho for a day.
Paano mo ubusin yun?
Ibibigay nga natin. Excited na ako sa taho. Although, second time natin ito magtataho, di ba? Freshly ka. Oh. Wow. Woo. Ayan, nakahanap na po kami ng magtataho. Ayan, Tep, go! You ask. <laughs> Tayo, magrano po yan? Ini po. Magrano po ini?
Lahat.
Magrano po yung gabos?
Ha? Ilan?
Magrano po yung gabos?
Isang buo, magkano po?
Maray abuton pa.
Hindi naman na.
Ha?
Nagbibiro ka lang?
Hindi po.
Bibilhin na namin lahat.
Gusto namin unlimited kasi gusto namin taho tayo eh. O magrano yung gabos tayo?
700 lang.
Ha?
700 lang.
700 na lang yan? Okay, sige po. Sige po. Eh, pero sublime mo na ini ha.
Iya.
Ma-video kami, pero bayad kami na po yan ka, boss. Ready ka naman maging magtataho for a day?
Ano pala yan?
Oh, kami na tayo pwedeng magkuha ha.
Ako magbibideo.
Kami na ang makuha.
<coughs>
It's a success!
Kailangan mo ng good morning towel.
<laughs> I'll try. Mabigat pala siya.
Maula pa.
Mabigat pala siya.
<laughs> Maula pa nga ni. Uy, uy. Lungkot.
Mabigat siya. Oh, sino po gusto taho?
Ayan, Mang Goryo, magbenta ka na ng taho.
Magbenta ka na ng taho.
<laughs> Mabigat siya. Tepi, halika. Kain muna tayo bago tayo para may energy tayo.
Tayo hanggang saan kayo nakakarating?
Ah, dito lang.
Para may energy tayo.
Dito lang kayo.
Aray ko, mabigat siya.
Okay. Diyan ako magbebenta, babayaran namin yan ng ano.
O paano ito? Ibababa lang ng ganito.
Actually, pag mapamigay na namin, babayaran namin kayo ng buo.
Ako na. O, tara na.
O, sige na kayo na mag-ano.
O, try po.
Paano naglalagay, tay?
Ako na. Ay, tuturuan niya tayo si tatay. Ako na, ito na yun. May pangsabit dito, di ba?
Nandun, oh.
Here.
Okay, bigyan mo muna kami.
Okay, fine.
Oh, kami muna.
Iula mo sa tubig.
Oh. <laughs>
Woohoo! Unlimited taho, guys. Let's go. Oh, go.
Ano tigula?
<laughs> Success. Oh, pwede ganun na lang. <laughs> Ganito.
Uy, wag.
Aray.
Uy, masyadong madami yan.
Ah, fatal.
Manipis-nipis lang.
Manipis-nipis lang.
Manipis-nipis lang, uy.
Ikaw na kaya? <laughs> Ikaw na kaya?
Ang laki.
Pa. Oh, dali. Oh, pwede na yan.
Tama na yan, tama na. Marami.
Oh, kayo na maglagay nun. Ako pa talaga maglalagay?
Ikaw. Seth, you put the
Ikaw ang magtataho eh. Ano oras kayo nauubos nito?
Ah,
Ano oras yung nauubos?
Ay, parang konti na lang sago.
mamaya lang, mga hanggang alas 9 lang ako.
Alas 9 naubos nyo na yan.
Parang konti na tayong sago mo.
Ah.
Konti lang.
Konti na yan.
Dahil pa yan. Dalawa-dalawa lang. O, isa. Stop. Stop na, dalawa lang.
Eh, tama na.
<laughs> Hoy, not too much.
Dalawa lang.
So ito guys, nakabili na kami ng taho.
Ito may nakalagay.
At hindi lang isang baso, <laughs> kundi itong buong taho. So, mamimigay na lang kami pag hindi namin naubos. Hey!
Eh.
<laughs> So, ito yung tinatawag na unlimited taho, guys. So,
Ayan.
Go. Mix mo na, mix, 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 mix.
ooh! Mix muna like that.
Okay, ganyan yan.
That's it?
Oo, pwede na yan. Oo, yan.
Ayan, che. Set.
Chi!
Yay, thank you. Ang bagal ng service.
Pagod na ako. <laughs> Ayoko na. Ikaw naman. Ikaw naman, Kin. Si Manang naman po ang kukunan ko. Ayan.
Sige, ako mag-ano.
Pala. <laughs> Nakakapagod pala siya, guys. Saka mainit. Oh, si Manong naman po.
Dapat ganito lang.
Tao. Oh, may customer, may customer.
May customer.
Uy.
Pero tayo muna. Ako muna. Ano ba yan? <laughs> Ba't ang gulo-gulo mo?
Durog na durog na yung kuha. <laughs> Dapat hindi nadudurog yun.
Kasi yung kuha mo kasi.
Ako muna. Akin muna yan.
Hanggang dito. Hanggang saan? Nagkatama na?
Oo. Ay, more, more, more.
Oh, yan.
Oh.
Taho po, libreng taho.
Ako muna. I want to eat.
Okay na, oh.
Sige, kuha na kayo dun, oh.
Okay na kayo dun.
Ay, di, ikaw na. Ikaw maglagay.
Ako na mag-scoop.
Ikaw maglalagay, ikaw maglalagay.
Enough na. Ang daming sago. Ang daming sago.
Kunti na yung sago.
Two, oo, konti na nga lang yung sago for that. Ang dami pang tofu eh.
Ay, guys.
Ay, you mix it, oo.
Okay na to?
O, ganyan, oh. I-mix mo pa. More, more.
You want to try?
Oh, akin na.
Oh, next.
Akin na, akin na, akin na.
Ano po?
Sige po.
Libreng taho, libre.
Ayan guys, namimigay na kami dito ng taho kasi for sure, hindi namin ito mauubos. Kuya, gusto niyo taho? Libre po.
Libre, libre po.
Tara, tara, kuya. <laughs> Ayaw po nila. Ayaw po nila ng taho. Ayun na po si Mano. Nakakailang baso ka na?
Wala na ano na sugar.
Wala nga sugar. Can I get more sugar?
Meron na sugar baga? Meron pa.
Can I get sugar? Uy! No.
Sa mga langaw.
Yeah.
It's okay. Kasama yan sa ano, ecosystem.
Ew. Unlimited nga taho.
Sige, ito na. Magtinda ka na, oh.
This is my second glass, guys. Kay Kaumano.
Kuya, libre taho, libre.
First glass. Ano taho?
Gaan, hi ka na.
Yan kay Jeff, pang limang baso.
Uy, dalawa lang.
<laughs> Madami pa.
Wala naman baso.
Konti na rin naman na.
Uy, saan yung mga baso? Wala na nga.
May baso ata dyan sa isang compartment.
Yung sa loob, sa likod, sa likod.
Pero yung mga maliit lang.
Yeah. Yeah. Sige po.
Ate, libre taho, libre.
You want taho? You want taho po? Free! Free!
Free.
Free! Ayan, you the kids. Oh, sino maglalagay? Ikaw maglagay.
Ako. Uy, may nang sago. Wala na sago.
Oh, give, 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 give.
Wala na sago?
Ha?
Meron pa nga ni.
Meron pa?
Dito, dito lang. Magkano ba? Dalawa? Magkano?
Magkano po?
<laughs> Ilan?
Ilan?
Uy, hindi ka marunong.
<laughs>
Pagod na nga ni ako.
Oh, doon sa kabila. Okay, open it na. Yes. Eh, sasabit mo, Tep. Meron pang sabit doon.
Saan?
Go.
Ay. This is so slippery.
Go. Okay, enough na. Ay, sige, more. Little more. Okay, enough.
Iyo, alam ko na.
Okay, not too much, yes.
Okay, pwede na ito.
Okay. Then you cover it first.
Ika na maglagay.
Ako na.
Sino na maglalagay?
Sago kuya, wala ano.
Okay lang, okay lang.
Paano scoop? Paano scoop lang? Saro-saro lang. Saro? Saro-saro lang. Sarong sagulag pa lang, hindi man dalawa. Yan naubos tulos.
Kasi kayo naubos niyo eh.
Okay lang, okay lang.
Ano dito, pag kumakain ng tao, okay lang.
Okay po, ito po.
Yan.
Boy. Next. Yes po.
Uy. Kulang.
Ayan.
Ayan, oh. Pwede na yan.
Uy! Okay, ate!
Sa'yo na yan.
Yan. Enjoy! <laughs> Oh, how's the experience, Tepi?
Di ba?
How's the experience?
Wala ba di ba? Matao dito.
Pero dun, nag-try na kami dun sa Baguio yung mga different flavors. May ube, tapos ano, may strawberry.
Magtitrip pa pala.
Ito na po tayo.
Wala na po sa inyo na po.
Wala na tayo. Okay na po.
Salamat.
Opo.
Sige po.
Maraming salamat. Sa ulitin.
Sige po.
<laughs>
Init na pala.
Pagpunta rito.
Opo.
Chill mo na.
Guys, nabayaran na natin. It's a wrap na sa pagiging taho for a day. Grabe, nakakapagod din. <laughs> Cut. Cheers!